Ano
Kailangan kahoy.
Kahoy na.
Ang palo dito.
Pamukpok. Salpak ng piston sa uno. Ano, i-align pa yung mga sigunyal guys. Kailangan nakaganyan, no? Nakadiretso siya. Ayan, no. Salpak na pala yung size nung eh.
Inuna namin yun kahapon.
Ay, size nakatap na.
Kahapon kay yan man sinisiting na.
Ayan. Yan yung pangipit.
Ay yan, yung bilog sana, bilog.
Ay, kumuha siya, no, ng bilog. Tao. Para sa yan. Ayan, iabot natin sa ilalim yung ano.
Yan.
Yung ano sana yung kahit yung martilyo ba na kahoy yung hawak ano.
Dito lang.
Ay, pwede na yan.
Ito lang pa. Gasa ko muna.
Yan.
Di man makasuot yan. Biyakin. Di man kasya yan. Ay kasya.
Yeah. Yeah. Tingnan mo kung
Ta, tingnan tao, nakadiretso. Nakadiretso yung ano.
Eh, no. Eh.
Ha?
Sige, sige pa. Sige pa pala. Sige pa.
Eh, sumabay.
Sumabay yung?
Sumabay.
Pumasok?
Ah, nakapasok na oh. Pasok. Ulit.
Pumasok yung guide?
Hindi. Eh.
Ta.
Akin ta.
Laglag ta.
Pasok na sana.
Ano? Sana. Pa-video pa naman to. Pumasok yung guide eh.
Medyo madiin dito. Hindi kumapos dyan. Hindi kumapos. Oo, kumapos yata.
Di, pantay mo. Yan, yan, yan.
Ganyan. Okay. Kailangan diin. Ganyan.
Ano ta? Ah, diretso?
Hindi mo ano, bumitaw dyan.
Hindi. Okay na, guys. <laughs> Yan yung mastermind, guys. <laughs>